Wow, sarap ng ulam. Good morning. Good morning, sarap ng breakfast natin. Hello, beautiful people. Good morning. <laughs> Maaga na naman tayong nagising today. Pero hindi ako lumabas. Dito lang kami sa loob. At maaga ako nakapag-edit, guys. Thank you, thank you, thank you. Super aga ngayon. Sarap ng ulam, dilis. Ang nirequest ko kay Papzy, itlog. <laughs> At saka ano, kamatis. Yung kamatis medyo mahal pa rin. Kano na ba yung kilo naalala? 60. Mahal pa rin siya. Dilis at itlog sa umaga, guys. Itlog at kamatis. Okay na. Masarap na. Simpleng buhay. Mas maganda. Feeling ko, pag nandun na kami ni Papzy, makakapaglakad-lakad kami. At saka yung pag-ikot-ikot lang namin dun sa bukid. Ano yun, makakapag-exercise kami. Unlike dito, puro upo. <laughs> Ganyan. At saka, sana sa summer, hindi kami masyadong mahirapan. Kasi mahangin doon. Hindi kagaya dito, kulob. Makakalanghap kami ng sariwang hangin ni Papa pag nandun na. Pero guys ha, mas gusto ko pa rin dito. Kasi buhay na buhay. <laughs> Ang buhay, ewan ko lang. Tignan natin kung anong mangyayari. Kasi hindi pa namin alam. Pag hindi pa namin nasubukan ni Papa. Tignan namin kung saan talaga kami titira. Tignan. <laughs> Tsaka hindi pwedeng pabayaan itong bahay na ito, guys.
Mga susunod na kabanata.
Wow! Sarap. Kaya abangan na lang ninyo, guys, kung anong mangyayari. Kung saan kami titira. Lahat yun, guys, pinagpipray namin sa Diyos. Para ano, hindi kami magkamali ng desisyon ni Papa. Magkamali. <laughs>
Hirap magkamali.
Ngayon pala, nagpe-pray na ako. Ano ang tama? Saan kami? Sa bagay, malapit lang eh. Kaya hindi rin namin mapapabayaan itong bahay. Thanks pa. Ay, alam mo itong si Sky, nawiwili na siya dito. Pag nandito ako, nakaupo. Dito din siya.
Ay, hindi kumain.
Hindi kumain. Ba't hindi ka kumain, mahal? Bebe. Be, ba't hindi ka kumain?
Papahiyang pa yan.
Ay, oo.
Naalala ng mga...
Basta, ni si Bella, naubos na niya.
Oo. Naalala na may mga karne-karne.
Oh, wala nang karne-karne ha. Hindi karne-karne. Kailangan maggulay-gulay para matagal tayo magkasama, mahal ko. Ha? Hindi pwede puro karne.
Kain na.
Parang ma-imagine ko nakakain ng talong sa gilid, tapos ipiprito. Okra.
Kamatis. Yung parang meron akong itong gano'n. Black siguro yun na ano mahal, na yung bluish. Hindi siya yung pure black na ano yun. Yung charcoal black. Hindi. Huwag charcoal black. Yung parang may blue-blue siya na black na
Oo.
Tapos puro white yan.
Yung liwanag. Yung
Yung wall, yung white na. Ano yung sakdal?
Yung wall na medyo brown.
Wag yun.
Ang dating parang ano, vintage.
Meron pa, Manang.
Meron pa, next week. Next week na lang po.
Bukas mo ako bigyan ng bulaklak.
Bukas po. Mga kahoy natin. Yung mga books na ano, mga wala.
Ang paghahandaan talaga natin yung summer. Kasi yun ang mainit dito. Guys, habang naglilinis ako, nagluluto. Eto na yung niluluto ko na ano, sinigang na buto-buto. <laughs> Nagmamadali eh. Ayan, nandito na yung buto-buto, guys.
Last na ito guys, yung ano, pechay. Lagay ko na para mamaya, papainit ko na lang. Okay na rin yung timpla. Nakaluto na ako guys. Maglilinis na lang ako dun sa loob. Dito sa lanay, nakalinis na ako, sa loob na lang. Guys, may nabili ako ditong pakwan. Yung isa na nilagay ko sa rep. Tapos merong isang bilog, nakabili din ako. Tapos itong pechay. Yung ano, talbos ng sayote. Ayan. Tapos kamatis. 40 na lang ang kilo ng kamatis dito sa baryo. At saka nakabili din ako ng kiat-kiat. Ayan na naman ako. Pawis is real. Pasensya na kayo guys. O, tatapos ko na dito sa kusina. Nakaluto na ako. Nakalinis. Ito na lang mga gulay. Lulutuin ko kasi itong ano, ito gigisa ko na lang. Tapos ito yung natira sa pechay. Pwede pa bukas yan. Kahit ilaga lang namin ni Papsi. Pwede na. Ay, nakakain na kami ni Papsi. I'm very sorry. Nalimutan ko mag-vlog. Tapos ito, nagdating naman siya ng ano, ng papaya. Binigay lang daw sa kanya yun, guys, di ba? Puro na lang. <laughs> Puro bigay sa amin. O nga, maganda nga pala magtanim ng papaya, no? Di ko naisip yun. Pero mangga, ganun. Pag gusto ko, mangga, guyabano, lansones. Uy! <laughs> Mga ganun sana. Kaso ang hirap hanapin nun dito, guys. Opo. Pinatay ko yung ilaw dito. Kasi natutulog yung dalawang bagets pag ganito. Basta't yung electric fan nakabukas. Magastos din sa kuryente ang mga bagets ko. So, ayun guys, naligo ako. Tapos si Papsi, after namin kumain, pumunta na naman siya sa ano, sa bukid. At maghuhukay daw sila. Meron siyang kasama ngayon.
Itong dalawang batuta. Ayun. Andito yung malalaki. Pinatayan ko din sila ng ilaw kanina. <laughs> Para makapag-electric fan sila. Pinapatayan ko ng ilaw. Eh, matutulog din naman sila eh. <laughs> Yan, buti nakapahinga si Papzy kanina. Nakaidlip siya. Balik ko nga ito sa rep. Ay, meron pa pala kaming pula. Ay, unahin namin yun. Kasi yung pula, yung isang malaking bilog. Ano yun? Tawag dito, malaki. Ah, nagugutom na ako. Ayun, may saging. Ang dami pala naming saging dito, oh. Pahingi ko na lang kaya ito kila Emily. Sayang naman pag di nakain, guys. Bigay ko doon. <laughs> Ay, oo, oo. Sayang naman. Katamtaman pa lang. Kunin ko itong isa. Dalawa pa ito. Kung ako lang naman, baka madiabetes naman ako. <laughs> Dapat na ilagay sa rep, ano, para masarap pa. Sarap ito eh. Ganito yung mga ano, mga puno doon sa bukid. Gusto kong bumili yung lakatan. Yung mahaba. Yan. Gusto kong bumili nun. Kaso yung dineliver dito, pagkaliit-liit, ganyan lang yung kalaki yung puno niya. <laughs> Grabe. Pwede pa sa paso. <laughs> Gusto ko yung malaki na. Ayun guys, naibigay ko na yung saging sa kanila. Ito naman si Papa. <laughs> Sabi ko punuin niya lagi itong ano, lalagyan ng pagkain ng mga bebe. Alam niyo, ang bilis nilang kumain ngayon. Ang bilis na nauubos nito. Grabe sila. Parang wala pang nalutong ano, hapunan ni. Ay, meron na pala yung hapunan nila. Meron pa pala nilagyan ng itlog, yung kalabasa. Binatihan ng itlog. Ayan, umaarte-arte, di kakainin din pala niya. Ganyan si Sky. Ngayon, napansin na namin, medyo umaarte-arte siya. O, naubos. Magsalang ako ng ano, ng tubig na mainit. Magluluto ako ng ramen. Parang nagugutom naman ako. Kain sana ako ng mami sa labas. Kaso, 50 pesos yun naisip ko. <laughs> Kaya umuwi na lang ako. <laughs> At least ito. <laughs> Hindi ito sponsored, guys. <laughs> Naisip ko lang. Parang gusto ko ng mainit na sabaw, tapos tinapay. <laughs> Diba? Yun na lang merienda ko. Habang wala si Papa. Grabe mga sasakyan dito. Siguro doon sa bukid, tahimik na tahimik. Ano natin to? Salang natin.
Napansin ko sa Korea, pag nagluluto sila ng noodles, hindi siya masyadong lutong-luto. Dito naman yung namamagana. <laughs> Parang gano'n na style ng pagluluto. Si Kuya Clark yun, pag nagluto ng noodles namin nun, magang-maga yung noodles, lutong-luto. Mas gusto daw niya yung ganon. Lagay ko na rin itong ano. Maanghang ba ito? Parang hindi. Tikman ko lang. <laughs> Ah, walang anghang. Lagay na natin lahat. Lagyan ko ng umbok. Masarap ang noodles kapag merong ano. Ala, Clark! Naalala kita, anak. Kain tayo. Wish ko lang, magkasama tayong lagi, anak. Ayan. Tapos lagyan ko ng isang itlog. Lagyan ko pa ba? Sige. <laughs> Nag-isip pa, no? Sarap yan. Tikman natin yung sabaw. Matabang. <laughs> Lagyan ko kaya ng paminta. Ayan, nilagyan ko ng paminta. Haluin na natin para yung itlog, ano, hindi siya ganong mamuo. Ayan. Pwede na to. I'm too much gutom. Pwede na yan. Konting sabaw. Uy, wala, ang dami na pala. Dahil doon sa gulay. Dami na. Sarap to, merong ano, sili. Ayan, nilagyan ko na ng sili. Kain tayo, guys.
Ito na yung kanal. Pinapalaliman. Tapos yung tambak na yan, iusog doon. Para maipantay. Kayang-kaya naman.
Ha?
Kayang-kaya.
Kaya, kaya. Tatakbuhan natin ah.
<laughs> Nag-isa lang siya eh.
Tatakbuhan na. Kayo po nagbigay nung ah. Ako ah.
Tapos,
Sabi niya, amlodipine, bigyan ako ng amlodipine 5 mg. Sabi. Yan, binigyan niya ako.
saan ka nagpapadoktor?
Diyan sa center.
Mainit na.
Kasya pa.
Pwede, kaya mo pa?
Kasya pa.
Yan, sana may kabitan natin yung ano yan. Oh, mahangin na. Yan ang hinahanap kong hangin.
Ay. Nagkabi niyang tinapay mo dito.
Yo, yung mga baby, oh, yan yan. Oh. Sarap ng buhay nila. Yung pa, oh. Paunti-unti lang dahil mainit. Dito tayo sa lilim. Nag-iisa lang yung aming trabaho. Hirap kasi maghanap eh. Diyan si Randy. Mainit talaga na eh. Oh. Pero pinagtsatsagaan pa rin mag-isa lang. Susunod, kasama niya siya. Bagay, maano naman ngayon. Mahangin dito. Ano, kaya pa? <laughs> Subo ka dyan.
Putay tayo dyan.
Kayang-kaya pa daw eh. Sabi ni ate mo, pumapasok ka pa mamaya eh.
Talaga naman.
Oo, papasok pa raw. Kaya pa. Lunes, ano tayo nakasama mo?
Maganda yung may kakwento ha.
Oo.
Kita mo, ang ganun ko kwento, nakikita mo.
Dali na.
Dadali, di ba?
Oo ah.
Ang ganun ko kwento ka kasi hindi mo nararamdaman yung...
Yung inip ano.
Oo. Ang nag-iisa ka eh, parang ka nasa munti eh.
Sarap ng tulog ni Papa, kahit yung dalawa. Nagising na yata. Bababa muna ako, guys. Iwanan ko sila dito. Ay, nako. Wala na. Nasimot na lahat yan, bibi. Aray ko. Ubus na lahat. Ubus na. Parang nilinisan na. Ito yung ano namin. Ito yung dinner namin ni Papsi. Tinapay na lang sa kape. Wala yung ano dito palaman, Papa. Papa, wala dito yung palaman. Nandyan. Yan. Okay. Thank you. Eh, ang arte-arte, iniiwan-iwanan niya. Umihi ako pagbalik ko na yung itong dalawang ano, mubwit ang kumain. Ano, magugutom ka. Ay, mag-ano ka na lang. Bigyan na lang kita ng ano mo, ng treat mo, ha? Ha, anak? Magugutom ka. Mag-treat ka na lang, ha? Opo.
Pinasok na nga pala ni Papa yung ano, yung tricycle. Nagpatulong na lang siya. Kasi nandyan sila Christy. Wait lang, love. Wait lang. Sarap din ito, guys. Rebisco na ano, butter. <laughs> Hindi pwede sa inyo ito. Butter ito eh. Yung plain sana na Skyflakes. Yung plain, guys, kinakain nila. Yung Skyflakes. Aray, baby. Masakit. Ay, nakakain na kayo eh. Ang dami nyo kinain. <laughs> Oh, enough na, enough na sa inyo. Hindi maganda yung marami sa gabi, ha? Ha? Bukas na lang ng umaga uli, ah. <laughs>